Guys, huwag natin i-complicate ang mga bagay-bagay. Hindi na natin kailangan mag-calorie count or magtimbang. Let's enjoy life. Let's keep it simple. Alam natin yung, kunwari, isang slice ng pizza, usually 400 to 800 calories. Yun, alam mo na, hindi mo na kailangan timbangin. Kung ang calorie mo, deficit for the day para pumayat 1,000, eh di 200 na lang yung kailangan mo kainin. Kung hindi, magme-maintain ka, di ka mag-lose ng weight, or pag sumobra pa, tataba ka. Ganun lang. I-simplify lang natin, enjoy natin mga buhay natin. Idol, turuan mo naman ako kung paano ang tamang pagtimbang ng pagkain. Idol, turuan mo naman ako paano tamang pag-count ng calories. Nako, kung ganyan kayo ng ganyan, pinahihirapan nyo lang ang buhay nyo. Bakit kayo magdadala ng timbangan sa restaurant o sa labas? Ano kayo lalaban ng bodybuilding? Ano yun? Pag bodybuilder yun, mananalo ka ng award, may prize money ka, gets ko yan. Pero kung normal tayo na tao na gusto lang maging sexy, fit, or konting muscular, mag-lose ng weight, calorie deficit para pumayat. Lahat ng pagkain, may calories yan. I-type na lang natin dyan sa Google at i-compute lang natin. Pero huwag na tayo umabot sa ganun, i-eyeball na natin. Alam natin na pag kumain tayo, yung tamang busog lang, hindi yung sobrang busog. Tapos, after 3 hours, kakain ulit tayo. Tamang ganun lang kung hindi kaya mag-fasting or mag-OMAD. Enjoy natin ang life. Minsan lang tayo do what works for you. Tama kayo? Mali ako, I'm not your doctor. Enjoy natin yung process, yung pagkain. Ba't pa tayo magtitimbang tsaka magka-calorie count? I-eyeball nyo na lang. Masasanay din kayo.